Oh. Sama ay. Oh.
Hindi pa ininog, umitam isang kaunti eh.
Ang sarap. Ano ko? Ah, nakuha ko mga kapam eh. May interview ho din ay. Ay, yung farmer. Farmer ho ito ng Barangay Upa. Ito, dati yung military. Yan, si Lieutenant Timothy Guzman. Ngayon ho ay nagustuhan kong i-video at itanong kung ano ba ang klaseng halaman itong itanim na ito na lansones o anong variety. Kuya.
Ito ang duko.
Ayan, yan ang duko.
Itong nilaking ito, ito'y nasa mga edad na 10 taon na. Pero 5 taon pa na siya, namumunga na.
Ay, di, ibigay, kumbaga sa ano, ay bonus na yon. Bonus na yung 5 years.
Oo, oo. Yan, yung 5 years.
Bumunga na maaga. Yan, nakaloob ng ating Panginoon Diyos. At Diyos na nagbigay ng biyaya. Yan, bumunga na maaga. Awa ng Diyos ang kuya, o tinyo, napakalakas. Oh.
70 years old daw.
Kuya, nung itinanim mo, ilang taon ka dyan?
Four, balik ko na, 50 na.
50 years.
55 yata, 55, 50.
Oh, hindi pa senior ang kuya nung itinanim. Tapos namunga ng 5 years.
Oo.
Senior na siya ngayon.
Oo.
Ay, saktong senior. Na bunga, 5 years ano, 5 years ano.
Oh, 5 years na namumunga.
Ayun pa pala kuya, oh, hindi ba pa ito?
Yeah, lahat nga may anim na punga yan. Ay, mahina oh.
Oh, wala kuya.
Mahina.
Kuya, lumapit ka daw. O yan, sa kuyang duko, lansones. Lalapit ko na kuya ito.
Oo.
Oo. Kaya pala, ang daming laglag. Yung pala, kuya, ganyan dito ako magbawas parang Davao.
Wow.
Oo, nakakatuwa. Ah. Oh. Yan, mga kapam, kita ninyo.
Kita mo.
Ang duko, kala nyo, walang duko dito sa atin, sa Bubuyan. Oh, meron dito, oh. Sa Upa, oh. Ay. Nautay na ito. Kuya, mga ano ito? Mga anong petsa ito sa October?
Kita?
Ang talagang kwan ito.
Alay, di yan eh, mga bago magkatapos eh, hinog na.
Ay, una pa lang ano. Una kuya, ang Davao.
Dito. Pero yung pa kayo sa akin, kung hindi pa naman lang nasuksok.
Ay, ang amin ni kuya, ikaw na eh, napakadilaw na.
Si Mario.
Nakatuwa ang duko, oh. Huh? Ya, hindi ka kuya, pag, yan, ay, ayan, nasa na pitasan, ano, ayan, nasa na hindi ka to ng Davao, pag nahimay yan, iwala, sira.
Ay, ito lang sadyang himay.
Sana eh.
Hindi pa ininog, umitam isang kaunti eh.
Eh. Ang sarap ah.
Hindi lalo na pag ano.
Ba, ito may 10 na.
Kuya, pinakikita. Ayan, talagang ang sarap, ang sarap, ang sarap ng pakiramdam. Pagka ganyan ang inyong pinaghirapan, mga kabaro, mga kaparm ay nabunga na.
Namumunga na.
Oo, ay. Oh. Kuya, kuya, may nakita uli ako. Kuya, oh, may bunga rin pala, sabi mo.
Oh, may bunga mahina.
Kala ko yan lang.
Mahina.
Ah, mahina rin bunga na rin.
Mahina bunga.
Ito, oy, nakairas pa ito, oh.
Yan, punta sa baba.
Kita nyo, nakairas. Ah, kuya, ito kay pinapapakiyaw, ma'am.
Dito. Yan, kumala ka doon. May bunga rin niya, oh.
Ang grabe, ang galing. Butit na isama ko na kuya din eh. Ako'y natuwa, oh. Tuwa ako. Kapag vlog pa. Ay, kuya, ihahapit na rin sa taon. Ano?
Hindi nakabigay eh.
Wow, bibigay na ito sa kuya. Uri palang pigil ng kuya. Pero nga ngayon ako nakapasok dito kuya sa pigil iyan.
May bunga na rin yun. Nasa tabi nga ng piggery.
Tabi-tabi po. Duko. Kuya, wala kang lungkong dito.
Wala.
Anong duko, kita nyo.
Yan, kalalaki na rin pala niyan eh.
Ari kuya, oh.
Wala yung namatay, nahapay. Ang ganda.
Ay kuya, bibigay na rin sa sunod sa taon. Bibigay na ito. Ari kuya, ari, oh.
Dala hawaii. Yan, kunin mo na, kunin mo na.
Ay, hinog na hinog.
Ay, kunin mo na, iyon natin mo. Matigas eh.
Nakapangain pa.
Hindi kita na dada.
<laughs> Natin tingnan.
Pero mahina pang bunga, babago.
Ay, marami pa dyan.
Hanggang labak kaya, ay, bye-bye natin mo. Pupuntahan mo pa kay mahina.
Hindi. Ay, ang sayang. Humina. Yung may bunga eh.
Oo, oh, yun ay pagsagaling, mamunga.
Ay, ari. Naku, wala na.
Wala na yan.
Nakaw. Nawala na ang mayor, ano.
Oo.
Sayang, ari. Ano, oh, nawala na ang mayor ay may bunga, oh.
Binidilig ko pa yan.
Sayang.
Kaya, sige po, suko yan.
Naku, wala yan durian. Pinabayaan mo lang na bulaw.
Ay, yan, isa dyan, bulo kayo.
Ha?
Bulo kayo.
Pero nakinabang ka din ay.
Hindi.
Wala.
Bulo kayo.
Sayang.
Ah, patutong yan, puro yung duko. Yan, duko rin yan.
Ang tamis na eh.
Pa din eh.
Yan. At tayo pumititingnan pa din sa. Yan, dito po tatapos sa ating video. Makalabas ho ng bakaw. Pero kasama pa rin ho ito. Itong bukana. Pupunta natin.
Yan ang bunga, o, mo.
Yan. Kuya, ano ito, kasama pa rin. Nakatuwa. Butit ako niya mo din ay. Ang ganda na ang video. Hoy! Oh!
Nasabi ng ibang ano, pag nakakapunta sa amin, di nila pa na may lansones ang karne. Ay di lalo na ere.
Lalo na ito pag namunga.
Huwag aray.
Ang ayaw.
Ay, ang rambutan eh. Hindi sayang lang ang rambutan aray. Kuya, aring isang aray, maganda rin ano.
Ay. Oh, wala pa, wala bunga.
Iilan.
Bumunga yan ng tao.
May ilang kuya? Siguro may 2 kilo. Yan, may abyaw pa. Mga bunga ng abyaw.
Ay, wala pang bunga yan, mga gusti.
Ang mga pusa. Kuya, sandali ha. Mga kapal, mga kabaro, ito iulitin ko ang video nito. Pag ito may... Yan, dito po tatapos sa ating video. Makalabas ho ng bakaw. Pero kasama pa rin ho ito. Ito bukana.